Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang isang action-adventure fantasy film na lumabas noong 2020, ang pamagat ay Monster Hunter. Sabi-sabi, meron daw mga bagong mundo na nakatago lang sa likod ng ating pandama, mga lugar na hindi natin basta-basta nakikita. Sa isang ganitong mundo, may mga tao pero kasama rin nila ang mga malalaking halimaw na sobrang brutal at delikado. Sa gitna ng disyertong to, may isang mahiwagang tore na laging napapalibutan ng may itim na ulap at kidlat. Papunta roon ngayon ang isang barkong pangdisyerto na pinamumunuan ng Admiral. Pero biglang naputol ang biyahe nila nang biglang umatake ang isang dambuhalang halimaw mula sa buhangin, Diablos ang tawag dito. Sinubukan nitong itumba ang barko gamit ang malaki niyang katawan, kaya mabilis na kumilos ang Admiral at tinimon ang barko palayo sa halimaw. Nakaligtas sila, pero may kapalit, habang nililigtas si Handler na muntik nang mahulog, si Hunter mismo ang nalaglag at naiwan sa disyerto. Sa mundo natin, nasa gitna ng misyon si Captain Natalie Artemis kasama ang kanyang security team, sina Lincoln, Marshall, Dash, Steeler, at Axe. Hinahanap nila ang isang nawawalang grupo ng sundalo sa disyerto. Ang tanging bakas lang nila ay isang SOS recording at mga gulong na tila naglaho sa ere, parang nawalan na lang ng saysay ang bakas. May nakita rin silang kakaibang mga bato sa gilid ng daan na may mga simbolo na di nila maintindihan. Bigla na lang may dumating na maitim na bagyo, mabilis at nakakatakot. Silang sumakay sa mga sasakyan, pero habang binabayo ng kidlat ang mga bato, biglang nagliwanag ang mga simbolo. Kahit anong bilis ng takbo nila, inabutan pa rin sila ng bagyo. Nilamon sila ng isang portal habang nahuhulog ang mga sasakyan sa bangin. Gumulong-gulong ang mga sasakyan at nagkabasag-basag sa loob. Pagkalapag nila, nakita nila ang paligid, may mga bundok at kakaibang estruktura na wala sa mapa. Lahat ng gamit nila sira na, kahit compass, wala nang silbi. Pasya silang bumalik na lang pabalik ng base gamit ang araw bilang gabay. Pero may napansin si Axe, ang mga sasakyan ng nawawalang grupo. Katabi nito ang mga sunog na bangkay, sobrang itim na parang hindi lang basta flamethrower ang ginamit. Mga basag na salamin din, senyales na may matinding init na natunaw sa buhangin. May mga empty shells ng bala, ibig sabihin, lumaban ang mga sundalo. Pero wala silang makitang bakas ng halimaw. Nagdesisyon silang umalis agad sa lugar. Ang hindi nila alam, pinagmamasdan na sila ni Hunter gamit ang spyglass.
Pero tumigil uli sila nang makakita sila ng napakalaking kalansay ng hayop, mas malaki pa sa dinosaur. Habang nakastop sila, biglang panya na sila ni Hunter. Akala ng mga sundalo kalaban, kaya pinaulanan nila ng bala. Pero pinigil sila ni Artemis nang makita niyang chok lang pala ang laman ng pana, babala lang pala. Biglang sumulpot mula sa buhangin si Diablos. Hinabol sila habang nagkakandara pa silang tumakas gamit ang mga sasakyan. Kahit anong putok, parang walang epekto kay Diablos. Umabot siya sa isa sa mga sasakyan at ginulungan ito, dahilan para mamatay si Axe. Nakatakbo si Steeler at lumipat ng jeep, pero hindi rin sila nakalayo. Tinamba rin ni Diablos ang sasakyan nila at sinaksak si Steeler gamit ang tusk. Bago siya tuluyang mamatay, naghagis pa siya ng granada, hindi nasaktan si Diablos pero nabigyan ng pagkakataon ang tropa para magtago sa mga bato. Nag-shoot si Hunter ng smoke arrow para madelay si Diablos. Nakapasok ang grupo sa kuweba na masyadong makipot para sundan sila ng halimaw, kaya umalis muna ito. Si Dash ay halos mag-breakdown na sa takot, pero si Artemis, bilang leader, pinakalma sila at nag-utos, kailangan nilang maging sundalo at mabuhay. Pero hindi pa siya tapos magsalita, bigla siyang inatake ng isang halimaw na parang gagamba, tinatawag na Nurse Kyla. Tinusok siya nito at tinurukan ng lason, kaya nawalan siya ng malay. Tumakbo ang halimaw ng pagbabarilin ng tropa. Sinubukan nina Marshall at Lincoln i-revive si Artemis gamit ang CPR, pero hindi na siya gumising. Si Dash, natataranta na at nakiusap na tumakbo na lang sila dahil dumadami na ang mga Nurse Kyla habang lumalalim ang gabi. Akala nila patay na si Artemis, kaya tumakbo sila palabas ng kuweba habang tinutulungan sila ni Hunter mula sa itaas gamit ang mga explosive arrow. Habang tumatakbo, nadapa si Dash kaya natagalan sila. Sinamantala ito ng isa sa mga halimaw at inatake si Marshall. Si Hunter, nagtago sa kanyang lihim na kuweba habang si Artemis ay biglang nagising. Nahilo siya pero naririnig niya ang sigaw ng mga kasama. Pero bago siya makagalaw, nakita siya ng Nurse Kyla at nawalan uli ng malay. Pagkagising niya uli, nasa loob na siya ng kakon sa pugad ng Nurse Kyla. Buti na lang manipis lang ito at nabutas niya gamit ang kamay. Nang makalaya siya, nakita niya ang paligid, puro buto at kakon ng mga kasamahan niya, sina Dash at Marshall. Kahit nahihilo at masakit ang katawan, pinulot ni Artemis ang pouch ng isa sa mga kasama niya at kinuha ang dalawang flare, oxygen can, at ilang bala. Ginamit niya ang flare bilang ilaw at proteksyon habang dahan-dahan siyang naglalakad sa isang parang hallway na gawa sa sapot ng gagamba. Nagulat siya bigla nang makita si Lincoln, wala na siyang pakiramdam sa braso at hirap na huminga. Hindi nila alam na sinusundan na pala sila ng mga halimaw. Tinulungan ni Artemis si Lincoln palapit sa labasan, pero naubos na ang flare niya.
Habang sinisindihan niya ang isa pa, may lumabas na Nurse Kyla sa harapan nila. Hawakan niya ito gamit ang flare, pero lalong naging delikado nang maramdaman ni Lincoln ang matinding sakit sa katawan niya. Hubarin niya ang kanyang damit, nakita nilang may itlog na pala sa sugat niya, nang itlog ang halimaw sa katawan niya. Biglang sinunggaban si Lincoln ng Nurse Kyla at kinaladkad siya palayo. Nang sinubukan nitong kunin si Artemis, pinaliyab niya ito gamit ang flare at oxygen can, sumabog at nasunog ang buong pugad. Umakyat si Artemis papalabas, pero bago pa siya makalabas, hinila siya ng isa pang Nurse Kyla sa paa. Nakawala siya sa pamamagitan ng paghagis ng mga bala sa apoy, sumabog ito at nakatakas siya. Umaga na nang makalabas siya, at hindi na siya masundan ng mga halimaw dahil maliwanag na. Nagkaroon siya ng kaunting mental breakdown dahil sa pakiramdam na may gumagapang sa balat niya. Nakakita siya ng bala sa lupa, binuksan ito at ibinuhos ang gunpowder sa sugat niya sa paa. Pinagkiskis niya ang dalawang bato para magsindi ng apoy at makauterize ang sugat. Pagkatapos, umakyat siya sa burol para makakuha ng mas magandang view sa paligid. Nakita lang niya ay disyerto at ang bagyong nagdala sa kanya doon na nasa malayo na. Maaaring iyon ang susi para makabalik siya, kaya para makasigurado, naghagis siya ng bato sa buhangin. Biglang lumitaw si Diablos, galit na galit, pero agad din itong umalis nang wala itong nakita. Nagpatuloy sa pag-iikot si Artemis sa rocky area habang lihim siyang sinusundan ni Hunter. Nakakita siya ng nasirang barko at inakala niyang may tubig, pero buhangin lang ang laman ng mga barrel. Pagpasok niya sa barko, bigla siyang inatake ni Hunter. Nagharap sila sa isang intense na suntukan, pareho silang magaling, pero kahit nasaksak ni Artemis si Hunter sa balikat gamit ang sarili nitong kutsilyo, siya pa rin ang natalo. Tinalian ni Hunter ang kamay ni Artemis at dinala siya sa kanyang tagong lungga. Minamadali niya si Artemis maglakad bago pa dumilim at lumabas ang mga gagamba. Nahulog si Artemis at palihim na kumuha ng piraso ng basag na salamin. Sa lungga, uminom si Hunter gamit ang isang DIY water contraption at kumain ng moss mula sa pader, pero hindi siya nag-share kay Artemis. Nang nagsalita si Artemis, pinatahimik siya ni Hunter dahil naroon na ang mga halimaw sa labas, pilit pumapasok. Gumawa si Hunter ng healing ointment para sa sugat niya at nagdasal sa dalawang maliit na rebulto. Hindi niya alam, gising na pala si Artemis at ginugupit ang tali gamit ang shard ng baso. Kinabukasan, lumabas si Hunter para i-check ang bagyo at mga halimaw. Pagbalik niya, wala na sa pwesto si Artemis, nahulog siya sa ambush nito. Pagkatapos siyang talian, sinubukan ni Artemis uminom ng tubig pero sinipa ni Hunter ang lalagyan para hindi siya makainom. Hindi sila magkaintindihan dahil magkaiba sila ng wika. Kaya bilang ganti, sinira ni Artemis ang altar ni Hunter. Nagalit ito, sinunggaban siya, at nagtagisan na naman sila ng lakas. Sobrang gulo, gumulong sila palabas ng kuweba.
Nahulog si Hunter sa isang butas na papunta sa pugad ng Nurse Kyla, pero inabot siya ni Artemis at hinatak paakyat. Aangat, pinutol niya ang tali ni Hunter, senyales na hindi siya kalaban. Para ipakita ang goodwill niya, binigyan ni Artemis si Hunter ng tsokolate. Tinikman ito ni Hunter at nagustuhan. Bilang sukli, pinainom siya nito mula sa kantin niya. Magkasama na silang bumaba sa gilid ng burol, handa na sa kung anuman ang susunod na mangyari. Sa lugar na yon, kahit papano, nagkaintindihan na sila ni Hunter, pareho nilang gustong balikan yung bagyong pinanggalingan nila, pero may malaking problema, si Diablos na nakaharang sa daan. Ang plano ni Artemis, balikan ang mga military vehicles niya para kunin ang mga armas nila, pero kontra si Hunter, dahil wala raw silbi ang baril sa mga halimaw. Imbes na armas, dinala siya ni Hunter sa bungad ng pugad ng Nurse Kyles para ipaliwanag ang plano niya. Kung mapapatay nila ang isa sa mga gagamba, pwede nilang gamitin ang lason nito para patayin si Diablos. Pumayag si Artemis, sabay sabi na parang, gamitin ang halimaw para patayin ang isa pang halimaw. Kahit ayaw niya, siya ang nagboluntaryong pain. Habang papalubog ang araw, pamwesto siya sa gitna ng mabatong lugar at kumanta ng army song para maakit ang isang Nurse Kyla. Umepekto ang plano, lumabas ang gagamba, at dali-dali siyang tumakbo papunta sa trap nila. Napatapak ang Nurse Kyla sa lubid at agad na bumagsak. Sakto, tumalon mula sa itaas si Hunter gamit ang malaking espada niya at biniyak ang ulo ng halimaw. Kinutol din nila ang buntot nito kung saan naroon ang lason, at dali-daling bumalik sa kuweba bago dumating ang iba pang Nurse Kyles. Sa loob ng kuweba, habang chill moment sila, ipinakita ni Hunter yung mga figurine niya. Sabi niya, pamilya niya raw yun, patay na. Kinaumagahan, sinimulan na nila ang paghahanda para sa plano. Nilagyan nila ng lason mula sa buntot ng Nurse Kyla ang isang palaso, nagtayo ng trap sa lumang barko, at binigyan si Artemis ng armor at bagong armas para mag-training. Parang grappling hook, at yung isa naman ay set ng dual blades na pwedeng sindihan ng apoy kapag pinag-isa. Pagdating ng oras para isakatuparan ng plano, ayos na ayos ang takbo sa simula. Pinakawalan nila ang parang improvised catapult na may dalang bar isles, sumabog ito sa gitna ng buhangin at lumitaw si Diablos, malayo sa kanila. Tumakbo si Artemis at Hunter papunta sa mga sasakyan ni Artemis habang hinahabol sila ni Diablos. Napilitan silang huminto nang biglang lumubog sa buhangin ang halimaw. Nag-volunteer si Hunter na maging pain para makuha ni Artemis ang mga armas niya. Habang tumatakbo siya, nahulog niya ang pouch na may mga figure ng pamilya niya. Binalikan niya ito, at sakto namang lumabas si Diablos at tinapon siya. Hindi na siya nag-aksaya ng oras, panyana niya ang may lason na palaso diretso sa mata ng halimaw. Galit na galit si Diablos at mas mabilis na siyang hinabol. Para mailigtas siya, ginamit ni Artemis ang machine gun ng sasakyan. Umepekto ang lason, nahilo si Diablos, pero hindi pa rin sapat ang bala para saktan siya.
Lumalapit si Diablos at binangga ang sasakyan kung saan nagtago si Artemis. Paglabas niya, sinundan pa rin siya ng halimaw. Ginamit ni Hunter ang pagkakataon para tumalon sa ulo ni Diablos at isaksak ang espada. Sayang, hindi ito bumaon ng husto, kaya nahulog si Hunter at tumilapon hanggang sa kabilang sasakyan. May pag-asa pa. Ginamit ni Artemis ang hook para kapitan ang ulo ni Diablos, sabay ginamit ito para makaakyat sa likod ng halimaw. Tinulak niya ang espada ni Hunter ng todo, at boom, tuluyan na nilang napatay si Diablos. Dahil walang malay si Hunter, kinuha ni Artemis ang mga gamit mula sa sasakyan, kinayod ang balat ng halimaw, at ginawang parang stretcher para kaladkarin siya sa disyerto. Pagkalipas ng maraming oras, lumakas ang hangin at naging delikado ang sitwasyon, kaya nagtayo siya ng tent at ginamit ang emergency kit ng army para panatilihing buhay si Hunter. Natabunan sila ng buhangin pero salamat sa tent, pareho silang nakaligtas. Matapos ang isa pang mahabang lakad, nakarating sila sa oasis at nagpahinga. May mga hayop doon na parang pagong, tinawag ni Hunter na Apceros, at sabi niya, mga herbivore yun, kaya wala silang dapat ikatakot. Nang lumapit si Artemis para uminom ng tubig, biglang lumitaw ang isang halimaw mula sa tubig, si Cephalos, at umatake. Pero mabilis itong pinatay ni Hunter gamit ang isang bagsak ng espada, sabay inihaw ito sa apoy para kainin. Pagkatapos ng hapunan nina Artemis at Hunter, biglang sumiklab ang apoy sa oasis, may bagong halimaw na umaatake. Mas malaki ito sa lahat ng halimaw na nakita nila. Si Rathalos, isang apoy bug ang wyvern. Nagkagulo ang mga Apceros at nagsimulang tumakbo palayo sa takot. Nakatakas si Hunter, pero nadapa si Artemis at muntik nang maapakan ng mga halimaw. Sa huling sandali, isang misteryosong lalaki ang biglang lumitaw, ang Admiral, dala ang espada niyang naglalagablab para hadlangan ang mga Apceros. Tumayo si Artemis at pinaapoy din ang kanyang mga espada para sumabay sa laban. Samantala, si Hunter ay halos mahulog sa bangin, pero nasagip siya ng handler, na biglang dumating na nakasabit sa lubid. Matapos umalis ang mga halimaw, nagpasalamat si Artemis sa Admiral. Pero sa gulat niya, marunong pala ito mag-English, bago siya biglang suntukin at mawalan ng malay. Nagising si Artemis sa loob ng kulungan sa isang barko. Pinagmamasdan siya ng mga tripulante, pero agad din silang pinaalis ni Hunter, na halatang guilty. Nang umalis na rin siya, napansin ni Artemis ang hatch sa ilalim ng kulungan.
Ginamit niya ang bangko para sirain ang kandado at lumabas, papunta sa kusina. Pero nang tangkain niyang kumuha ng kutsilyo, biglang lumitaw ang Paliko, isang pusa na chef, na hindi siya pinayagang kumuha ng kahit ano. Dumating si Hunter na may magandang balita, malaya na si Artemis. Dinala siya sa Admiral na agad humingi ng paumanhin. Pinaliwanag ng Admiral na may takot siya sa mundo ni Artemis, dahil hindi lang siya ang unang tao na nakarating doon. Galing sa mga naunang dayuhan ang English niya. Ang lahat ng ito ay may kinalaman sa isang mahiwagang lugar, ang Sky Tower, isang sinaunang gusali na nasa gitna ng bagyo, posibleng gateway papunta sa Earth. Pero may problema, bantay ng tore si Rathalos. Kaya nagkasundo sila, tutulungan ni Artemis ang grupo na talunin ang halimaw, at tutulungan naman siya ng mga ito na makauwi. Kinabukasan, nagsimula ang kanilang paglalakbay paakyat sa bundok. Nakarating sila sa Sky Tower, na tila pinapagana ng lava sa ilalim nito. Naniniwala silang ito ang sanhi ng bagyo at portal papunta sa Earth. Habang papalapit sila, may nakita silang bubog sa lupa, senyales na malapit na si Rathalos. Bigla itong lumitaw at bumuga ng apoy. Agad na kumalat ang mga miyembro ng grupo at lumaban gamit ang kanilang mga armas na may apoy. Pero kahit makailang beses nilang tamaan si Rathalos, hindi pa rin sapat para mapabagsak ito. Hinabol ni Rathalos si Artemis hanggang sa mapilitan siyang tumalon sa bangin. Pero sa halip na mamatay, bumagsak siya sa portal pabalik sa Earth. Pagdating niya, sinalubong siya ng rescue team ng sundalo. Nilagay siya sa stretcher at isinakay sa eroplano. Pero hindi pa rin tapos ang laban. Habang nasa ere ang eroplano, biglang sumulpot ulit ang bagyo, at kasama nito si Rathalos, na nakapasok na rin sa mundo ni Artemis. Sinira nito ang eroplano, pinabagsak ito, at pinatay ang mga sundalo gamit ang apoy at malalakas na atake. Pagkatapos ng crash, buhay pa rin si Artemis. Nakita niya ang kaguluhan, patay na ang mga sundalo, at si Rathalos ay nagwawala sa mundo ng tao. Pero imbes na umatras, naisip niya agad ang isang plano. Kumuha siya ng dalawang flare mula sa bumagsak na eroplano at tumakbo papalapit kay Rathalos. Gamit ang kanyang hook, kumapit siya sa pakpak ng halimaw at sinaksak ito gamit ang kanyang kutsilyo. Dahil dito, galit na galit si Rathalos at handa na siyang sunugin si Artemis ng apoy. Pero sakto, sinindihan ni Artemis ang flare gamit ang sariling kamay kahit masunog ito, at nang bumukas ang bibig ni Rathalos para bumuga ng apoy, inihagis niya ang flare papasok. Nasunog ang loob ng halimaw, pero hindi pa rin ito sapat para mapatay siya. Tumayo ulit si Rathalos, handa na sanang tapusin si Artemis, pero bigla siyang na-distract, si Hunter dumating. Nagpaulan siya ng explosive arrows.
Isa sa mga ito tumama sa sugat na gawa ng flare, at doon, sumabog sa loob ng katawan ng halimaw. Sa wakas, patay na si Rathalos. Dumating ang Admiral at sinabi kay Artemis na hindi nila kayang hayaan na masira ng mga halimaw ang mundo ng tao. Bumukas ulit ang portal ng Sky Tower, at sa tuktok nito, may isa na namang halimaw, si Gore Magala. Hindi na nagdalawang isip si Artemis. Pumayag siyang bumalik sa kabilang mundo para tuluyang wakasan ang kaguluhan. Kasama si Hunter at ang Admiral, umatake sila para labanan si Gore Magala. Maging si Palico, ang pasang chef, sumali rin sa laban. Habang nagkakagulo, hindi nila napansin, may isang misteryosong nilalang na nakatalukbong ang palihim na nanunood sa itaas ng Sky Tower.